Hi! Good morning! For today's video, mga kiguhon nato dinha. Nag-early ko og mata or bangon rather kay moadto ko og somewhere down the road. <laughs> And ma-aware man gihapon mo ana. So, hintay-hintay lang kayo kung asa ko paingon. Ah, most of them siguro kung ano, <laughs> common sa katong mga posting na ako ng mga pictures whatsoever. Anyway, uh, it's almost ano ah, almost kanang murag beyond na siya sa one month na katong pag <laughs> ano na ko, pagpa-check up na ko, no? So, kuha na ko ang result supposedly, guys. Ang katong sa C T scan. And after that, magpa-reading na ta kung babae ba o lalaki. Ayun lang. And that's it for today's video. Abang-abang lang kayo. Hindi sa og tubig. Anyway, bye! <laughs>